Mga abag kayo!
Hoy! Hoy!
At ngayon, mga kaibigan, ang pinakahihintay nating Battle of the Century, the total recall na magkalabang basketball team, ang St. Goliath Academy Team at ang St. David Academy Team. And now, ladies and gentlemen, the first five of St. David Academy Team, Francis Caindic, Rocky Mariano, Robert Mariano, Jojo Lastimoso, and the megastar of St. David Academy Team, Wooly Bully! And now, ladies and gentlemen, the first five of the Challenge to Win team, the giant team of the St. Goliath Academy. And now, Rudy Distrito, Ray Cuenco, Dondon Ampalayo, Philip Cesar, the Stallion Superstar of St. Goliath Team, direct from Smoky Mountain, Bobby Parks! Time out, St. David Team.
Boo!
Ha?
Ano nangyari?
Bakit? Ano nangyari, ha?
Bigla na lang nahilo eh.
Tubig! Tubig!
Tubig!
Huwag mo kainin yan! Bakit? Basta huwag mo kainin yan.
Eh, nakakain na ako eh. Inggit ka lang.
Kayo muna bahala dyan, ha? Tara.
Commander Kuli-Kuli. Commander. Please come in, Commander.
Oh, Wuli-Wuli. Ano na naman ang kailangan mo?
Marahil ay kalabisan na hinihingi ko sa inyo ngayon. Kung maaari sana, Commander, ibalik niyo sa akin ang dati kong power.
Bakit?
Dahil ang kalaban namin, may higit na kapangyarihan sa amin. Kaya, kung maaari, miski sa araw nito, para maipanalo namin ang laro ngayon.
Huh, kung yun lang, no problem. Bumalik ka na sa loob at ayos lang lahat. Panalo na kayo.
Totoo? Mananalo na kami?
Mananalo na kayo.
No kidding?
Nakikipaglokohan ba ako sa'yo?
Eh, bakit kayo nagagalit?
Hindi ako nagagalit.
Bakit kayo sumisigaw?
Hindi ako sumisigaw. Pinagsasabihan kita.
Say it nicely, please.
Sige. Bumalik ka na sa loob at ayos ng lahat. Panalo na kayo.
That's it! That's what I want! Thank you! Thank you, Commander! Thank you!
O bakit? Ano nangyari?
Ate, si Coach nahilo.
Ha?
Coach.
Di bale, ako na magiging coach ninyo.
Huh?
Talaga?
Thank you, ate.
Thank you, ah.
Okay ka lang? Ha?
Eh, okay naman pala siya eh.
Di mas okay, kayong dalawa na lang magiging coach namin. Okay? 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 Say yes, please.
Oo, sige na.
<laughs>
Sa strategy yung gagawin ko, I can assure you victory! <laughs> Kaya ilalampasan na natin ang St.
Very good.
David Academy! Mga St. David! Mga abag kayo!
Ano nangyari sa'yo?
Boss?
What happened?
Boss! Boss!
Anong nangyari dito?
Ba't ka naninigas, boss? Ay, magsisimula ng game, boss!
Okay!
Hindi ko alam gagawin ko.
Sige na, pakialaman mo na.
Boss! Hindi ko alam yung strategy, boss!
Pakialaman mo na.
Wake up, boss! Boss, wake up!
Okay, come on, come on! Okay. Saint 5 8 5.
Fight, fight, fight! Fight!
Ano to? Hoy! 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 Nademonyo yata to eh.
Demonyo? Uy, ako yun ah. Uy, asan yung naglalaro? At sino nanalo?
Wala na, tapos na. Talo kayo.
Ha? Kung ganun eh.
Umuwi ka na. Eh!
Uy, uy, umalis ka rin.
Aray!
Na napakasakit ng ginawa mo sa akin.
Anong ginawa ko sa'yo?
Natalo na nga yung team namin. Kumampi ka pa sa kanila.
Eh, dati ko na naman silang kasama eh. Remember, akong dating coach nila.
Siguro ginumika mo lang kami, no?
Hindi!
Kaya pagbabayaran mo to. Teka, sumama ka sa akin.
Anong gagawin mo sa akin?
Ayun!
Boss! Buksan mo yung pinto, boss! Boss! Sama ako, boss! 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 Sama ako, boss! Sama ako! Sama ako! Boss! Sama ako! Sama ako!
Ops, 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 stop eh. Kailangan kasi sumunod ako sa traffic regulation. Mahigpit kasi si Orbos eh.
Hangal!
Ate, ako si Robert. Ate, kapatid mo.
Oh, hindi!
Ako si Robert. Ate, kapatid mo. Ate!
Marlin! Kung ano man masama espiritu sumapi sa'yo, labanan mo! Huwag kang patatalo!
Commander!
Si Guli-Guli!
Oh, hindi! Saan ako hihinga? Inesti ako!
Diyan na sila!
Eh, please!
Bilis!
Ate!
Marlene!
Duli-duli!
Wuli-buli.
Ano ginagawa mo rito?
Ipagpatawad niyo po, Commander, pero sinundan ko si Wuli-Buli dito dahil sa laki ng pagmamahal ko sa kanya. Commander Kuli-Kuli, kung pwede ho sana, isama na natin siya sa pag-uwi natin sa ating planeta.
Anong masasabi mo, Wuli-Buli?
Commander, kayo nagpahintulot sa akin na manatili sa daigdig nito. At nasa inyo rin ang kapangyarihan na bawiin yun. Sumama man ako sa inyo. May iwanan dito ang puso ko.
Huwag kang malungkot. Ito isang magandang pagkakataon na ang isang lalaking taga roon sa ating planeta ay makapag-asawa ng isang babaeng taga rito. Hintayin na lamang natin ang kanilang magiging anak. Tayo na.
Ate, oh, kuya, oh.
Don't worry! Leave it to me! I said it! Leave it to me!
Let's live! Yeah!